At yan mga kaapga, kami ay pauwi na. At ito yung kasama ko. Ayan o.
Hey.
Okay lang makita mo isura.
Oo.
Ayan mga kaapga. Na tamaan ng tahid mga kaapga. Hindi nasilo yung ligaw mga kaapga kasi yung yung silo ng si ay ano naka
Si ay. Tumba.
nakabagsak na dahil maulan. Basa yung si ay. Sayang kaapga, na, nakuha na sana. Yeah, yeah. Uwing luhaan na naman kami mga kaapga. Tignan yung mga kaapga, yung panahon oh. Dilim.
Maya babalik. Pag uminit.
Uh, try namin mamaya mga kaapga kung maganda yung panahon, eh, babalik kami. <clears throat>
Ay din trambok pas rin jay.
Ba? Huwag magamalo ran kun aga pa.
Ang ja.
Oo, gamalo ta kun adlaw ran.
Ano ba?
Tig asutso.
Yang ang bali mo, pustiyak na to. Tanar may torne.
Amo siguro ni. Masampok man taran, kung sa akin lang. May mga alam mo ano ka.
Kasi ano mo nga mo siya.
Oo, sampok taran.
Mas mag-abat.
Kita nga ran ay galusob.
Hmm.
Man ang matanan nimo ang las nga bukat isog. Lalo ko na no gay puson taran. <clears throat> Pareho sana kami mga kaapga, may dala sana kaso wala. <clears throat> Natamaan kami ng malas. <laughs> Ina-edit ko pa tayo mag ano?
Karon.
Mag ina, mga mali ay ginano ko.
Gabad lang karon. Maano to si rap.
Oh, siya ko.
Namit ang rap balik.
Uwing luhaan mga kaapga.
Bugbog sarado.
Natamaan kami ng malas. Pareho sana kaming dalawa may bitbit kaso wala. Ganun talaga. Nahuhuli minsan wala.
Oh, manok.
Huh.
Oh, laso.
<clears throat>
Lahas. Gwapong bag ba yun? <laughs> Doon lang. <laughs>
Baguhon ko kon no. Baguhon ko kon siya ay. Nagasaga tutos mayamon.
Hmm.
Tuto nami pino tato. Mga sampok ramanan.